Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.
Samantala, balita naman sa ibayong dagat, Turkish President Tayyip Erdogan sinimulan ang pagbisita sa Iraq upang i-reset ang ugnayan at pakikipagtulungan laban sa militanteng Kurdish PKK. Mula po sa Radyo Pilipinas World Service, naritong report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Sinimulan na ni Turkish President Tayyip Erdogan ang pagbisita sa bansang Iraq upang i-reset ang kanilang ugnayan at kooperasyong pangseguridad laban sa mga militanteng Kurdish PKK. Ito ang unang pagbisita ng isang Turkish leader mula pa noong 2011 kasunod ng mga taon ng matabang nilang relasyon. Ayon kay Farhad Ala Aldin, Foreign Affairs Advisor ni Iraqi Prime Minister Mohammed Shia al-Sudani, ang pagbisita ay naganap pagkatapos ng halos isang taong paghahanda ng magkabilang panig. Sinabi rin ng mga opisyal ng Iraq at Turkish na higit 20 Memorandum of Understanding ang pipirmahan sa pagbisita ni Turkish President Erdogan. Pinalakas naman ng Ankara ang mga operasyong cross-border laban sa mga militanteng PKK na pangunahing nakabase sa Kurdish bulubunduking hilaga ng Iraq. Nagpaplano na rin ng Turkey ng isang pag-atake laban sa mga militanteng Kurdish PKK at humingi ng kooperasyong militar ng Iraq sa anyo ng isang joint operations room. Mula sa RP World Service, ito si Jay Arevalo para sa Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.